Good morning mga pards. Ngayon nailipat na nga natin yung ating mga 2 months old to 2.5 months old natin ng mga manok dito sa range natin, ranging area. So ngayon, kinulong ko muna sila. Ayan na. Ito na sila. And nasa around 45 heads to mga pards. And yung iba dyan, naka-reserve na. So kukunin nilang ng buyer. So ayun nga, yung pa rin binibigyan natin patuka sa kanila, Integra 2000 ni BMEG. And syempre, di nawawala yung ating vitamins sa ating mga pullets and yung mga sisiw natin. Syempre, gamit pa rin natin si VMP 100 na merong multivitamins, kompletong kompleto itong mga parts. So maganda dito kasi sa area na to is mapuno. <laughs> Ayan. And then, ang daming madre de agua. So makakaikot sila dito and matutuka nila yung mga natural foods na kailangan nila. So kasama nila yung kanila, ang mga breeder natin nandito na rin sa baba, yung ating dito nga sa ranging area. And ito yung ating mga Rhode Island White and yung ating Americana. And soon, i-breed na rin natin yung ating olive green eager. So nasa 4.5 months old na sila, going to 5. Pagpatak ng 6 months old, i-breed na natin. And to follow na rin yung ating bamboo line.
So ayun mga pards, pumasok ko dito sa kulungan ng ating mga pullets and yung mga ating mga sisiw.
Mag one by one ako. May mga napili na kasi ako na may mga
And papakawalan ko sila or papalayain papagalain ko sila dito sa ating ranging area after 3 days siguro, para sure na hindi na sila magpilit na lumabas kasi lumilipad tong <laughs> nakakalipad tong mga to eh.
I mean, meron na ako napili mga hens na i-prepare natin doon sa ating mga show type na Black Australorp and bamboo line. So far yun lang naman ang updates dito sa ating manukan. Walang masyadong ganap, pero soon upload tayo for Farmers Week and meron din sa tayong sasalihan na anong kwentong agri mo.
So ayan, so, dito muna natin sila for 3 days. And after 3 days, ayan, gagala na sila dyan sa kulungan para alam mo yun, sabi ko nga kanina, matukan nila yung mga natural foods na kailangan nila.
So sunod na yun, susunod na yun. Hindi pa tayo nakapag-isip ng kung ano yung gagawin natin sa videos, ano kung gagawin natin sa content.
Siyempre yung mga dahon, mga halaman na kailangan nila ngayon.
Marami pang tumatakbo sa utak ko. Naantay ko muna mag-upload si Jay tsaka si Frax. So siguro mga after a month or two, magkakaroon na tayo ng selection dito sa mga season natin na dinala dito sa ranging area.
Kasama rin
So magsiselection tayo na gagawin natin breeder or pambenta natin as materials, and syempre yung possible na gagawin nating hen or i-breed na hen, yung ibabalik natin sa tatay. So yun lang, medyo nakakapagod nga lang mga pards, pero okay lang, masaya. Alam nyo naman, ito yung ating pantanggal stress.
Ang dami ko na nakikita ang possible na reject yung mga tabingi yung comb. So possible na madadagdagan pa yan, kaya marami na naman tayong kakatayin. So syempre yung mga reject dyan, katay yan, hindi natin ibebenta. Ito tulad niyan, ito maganda sana yung katawan, ang laki. Kaso yung tabingi yung kanyang comb. Marami pa dyan. And syempre mga parts, di mawawala yung ating binibigay na patuka sa ating mga more than a month old to 4 months old na manok. So syempre nagbibigay tayo kung saan mayroong balancing nutrisyon, maganda yung quality ng feeds, yun ang Integra 2000 ni BMEG. So kung gusto niyo umorder, PM lang. Yun lang, happy farming!